Ay, bago lang yan.
Last week.
Last week lang yan.
Ba, fresh pa.
Mm.
Ngayon, saan ang tumama sa'yo?
Fresh pero upo talaga. Dito eh. Ang upo ko pag ganun eh. Buti nakasabit ako sa upuan pero retro ano to,
Okay.
Bagsak.
straight.
Ah, parang nahang ka. Tapos, nabaldog yung puwet mo. Ah.
Oh, na-miss ko yung isang step pagka ganun.
Pa.
May upuan sa harap
Umikot.
Ngayon, saan ang sumasakit?
ngayon sa tabi.
Anong part ang sumasakit sa'yo ngayon?
Ah, parang na-sprain lang siya dito banda sa area na to eh.
Okay, alin pa?
Hanggang pababa.
Pababa?
Oo, siya pa.
Okay. Compression yan. Nasaldak yung ano mo. Once kasi makaramdam ka ng hanggang pababa, ibig sabihin, possible na magkaroon ka ng bulging dito or sana hindi naman totaling desiccation, bulging lang.
Mm.
Mas madali kasi yung bulging lang eh. Ibig sabihin ng bulging ganito. Yung pag-impact, siyempre, ito yung normal.
Mm.
Ito kasi, ito yung tinatawag na bulging. Yung parang warning sa ano, sa disc. May makukompress yung tinatawag ng mga spinal nerve. Sa lumbar, tawag yung sciatic nerve.
Mm.
Hanggang saan ba yung sciatic nerve? Dadaan yan hanggang papuntang paa. Kaya magtataka ka, umabot yung ground dito, yung mga kirot-kirot, mga ganyan.
Alay.
Yun. Ibig sabihin na compress yung disc mo. Pero kung dito lang na-sprain, maglalaro lang sa mga rhomboid muscle mo lang yun. Doon lang yun. Okay? Yun ang very, very easy lang. Haplos lang ng pagmamahal yun, tanggal yun. Pero yung nagraradiate na rito, ibig sabihin, sciatic nerve mo naipit.
Mm.
Okay? Kasi, ano eh, yun ang tracing yan. Kung para alam nyo lang din. Kasi yung ano na yan,
Parang na-compress lang nung pagbagsak, oo.
oo, sana bulging lang. Ganyan, oh. Sana ganito lang. Very easy yan.
Oo.
Pag ganyan bulging lang, konting pectus lang yan. Tapos na kagad yan. Pero kung talagang hard yung pagkabagsak mo, hindi ka, nangyari ba sa'yo hindi ka makatayo halos? Hindi naman.
Hindi.
Okay, good. Ilang taon ka na?
23.
Ano pa to? Prime pa to. Wala, easy issue yun.
Mabilis lang yung healing process.
Pareho.
Oo, 12 to 25 years old tayo, yan yung pinaka-prime natin. Kahit kakakain lang natin, pwede tayo magtatatakbo.
Oo.
Kahit makailang balik tayo sa ilang laro tayo sa court, 12 to 25. Yan ang prime natin. Napakabilis ng metabolism natin yan.
Pangatlo na to eh. Na ano eh.
Pangatlo na, nasa prime ka pa kasi, 23 years old ka.
Mm.
May punit din yan, sir, sa ano,
Saan?
Balikat.
Kumalyo na.
balikat sa volleyball. Na pinag-PT pa kami ng ilang ano.
Ito naman yung ano, yan naman yung mga ano,
Oo.
Hmm. Kaya hindi ako sure kung
Yan, yan, napunit sa loob.
partial tear tsaka full thickness tear.
Mm.
Partial.
muntikan na kaming magpa ano niyan, magpa-inject. Sabi naman ng doktor,
Interstitial akin eh.
Wala, ano lang yan.
wag na muna therapy.
Ang nangyayari kasi dyan, siyempre volleyball player siya.
Mm.
Na mm.
Tendonitis. Siyempre overuse yan kasi
Nagpaano pa tayo?
kahit sa training lang, ganun ka ng ganun eh.
Pa MRI ba?
Spike ka ng spike.
Yeah.
MRI yung atin.
MRI.
Oo, yun. May punit siya.
Tsaka yung sa likod, buhat ng mabigat.
Kaya nag-PT kami.
Sige, relax lang.
Kaya sabi ko hindi namin nakita 'to, eh. <laughs> Na kaagad sana noon pa kami dito.
Pero ngayon ano, marami na ngayon ano, yan, mahalaga yan yung ano. Kasi kung yan madidislocate kita, tumunog tapos sumakit, ibig sabihin na dislocate kita.
Mm.
Pero kung tumunog tapos pagaan ng pagaan, ibig sabihin bumalik lang sa tamang posisyon yun.
Bumalik.
Hmm.
Kakaspike mo na ganyan, bumababa kasi yung kamay natin.
Mm.
Tayo ka. Tsaka nga, hindi madidislocate yan ng pataas, gawa na may lock yan.
Magpapayat ka na diyan, mabigat ka.
Higa kang patihaya. Kuparin mo yung shoes mo.
<laughs> Mabigat ka ga, papayat ka na ga.
Tihaya, tihaya.
<laughs> Tiyaya ga. <laughs>
Last year ko pa ito nakita eh, sa YouTube.
Okay lang.
Siya kasi nag-ano sa akin, nag-recommend dito. Siya pala yung nanonood.
Yung una niyong pangalan dati, Tit Tar.
Ang tagal ko nang naghahanap.
Okay.
Yung unang pangalan, yung hindi pa 3M.
Tama.
3M na ba yan dati?
Hindi, yung sa ano, hindi ko pinalitan yung sa YouTube.
YouTube.
Ah, Titar pa din.
Manghihilot Tit Tar Vlog. Akin pa rin yun.
Oo.
Pero yung sa Facebook kasi, na-hack yun yung
Ah, yun pa rin.
Ah,
3M Massage Tit Tar Method, na-hack yun. Pero ngayon 3M Massage na lang
Kaya,
3M.
tayo.
Ah, 3M.
mm,
Na-hack yun, mga Indiano, magagaling mag-hack talaga yung mga loko-loko na yun.
Oo.
mm,
Tagilid. Galing, na-hack. May ano na yun.
talaga.
Marami na rin followers yun nung na-hack eh.
Ah, oo, kasi mamomonetize sila, no?
Mm.
Monetize na, kinuha sa akin. Nagulat na nga lang ako, hindi na ako ma-admin.
Di bale may YouTube ka naman na. <laughs> May plaque ka na rin.
Marami rin nag-hack yan.
<laughs> Talaga.
Yung YouTube.
So, dapat laging palit ng password, ganon.
Oo.
Mm.
Talagang kailangan medyo mahirap yung password mo. Maraming loko-loko talaga yung mga IT expert, sila gumagawa yan.
Oo. Oo. Actually, nakikita nila talaga ang password. <laughs> Nakikita nila yung kahit gaano kahirap.
Indiano.
Nakikita nila.
Oo, ang galing ng mga yan kasi yan talagang trabaho nila.
Mm.
Kalkat, dapa ka.
Mga ano yan, unethical hacker. Saan country po kayo before?
Saudi.
Ah, Saudi.
Jeddah.
Tagal-tagal din.
8 years din ako ron mahigit eh.
Hmm, okay.
So, ganito na yung ano nyo, trabaho nyo doon kaya.
Driver ako ron, tapos naging ganito.
Mm.
Kumbaga yung boss ko kasi inalaw na ako mag-aral.
Doon.
Ah, nag-aral ka ng ano,
Eh
Ah, doon ka pala nag-aral.
kailangan natin mag-aral para
Kala ko dito.
tama. Oo.
kasi mas kapani-paniwala pag may nakuha kang certificate. Ibig sabihin graduate ka.
Mm.
Pag wala ka,
Mm. Ah, doon ka na talaga nag-aral.
doon. Dito hindi. Driver akong pumunta ron.
Hmm, okay.
Hanggang sa nagturo na rin ako ron sa school.
Mm.
Ano, PT kayo, sir?
Hindi, empty lang, pero syempre pag iba-iba kasi yung mga instructor mo, ma-adapt mo yun.
Oo.
Ma-adapt mo na. Nasa actual kasi, eh, oo.
Kung ano yung tinuro sa'yo, naputol mo nun, hindi mo na maibalik
Tama.
Hindi na babalik.
yun.
Mm.
Mga nerves.
Ah, bale yung industry ng work mo doon nung nagda-drive ka, ganito? Hindi naman?
Nagde-drive ako ron, tapos katagalan, mga ilang taon na ako kasi nung una hindi kami close ng boss ko. Gawa na medyo mahigpit sila noon.
Mm, mm.
Pero habang tumatagal, siyempre nagiging lumalambot na yung puso nila.
Mm.
Kailangan kasi makuha muna yung damdamin.
Mm.
Kasi bawal yung ano, ginagawa ko.
Loob, oo.
Mm.
Mm.
Kasi ang visa mo ron, as a driver.
Driver, oo.
Oo.
Parang kahit saan abroad lang na yan. Kung visa mo, teacher ka, subukan mo mag-construction doon.
Oo. Bawal kang mag-ano.
Kahit bawal yun.
Oo, bawal.
Kahit mababa yung pinalik, tiyaya ka.
Mm.
Bawal yun kung ano yung visa mo pag nahuli ka ng pulis.
Oo. Mm.
Titignan, no? Kahit sabihin natin professor ka, eh magaling kang sa swimming.
Oo.
Mm.
Nagturo ka ngayon ng ano, kasi may swimming pool kayo ron sa ano.
Mm.
Huli ka pa rin.
Mm, kung iba yung visa mo nga naman.
May visa mo kung sa abroad kasi kung ano yung designate lang na ano, single, dun ka lang.
Yun lang.
Mm, oo, kahit may cert ka pa, tama naman.
Kahit pa attorney ka eh.
Hmm.
Attorney ka, eh, nagturo ka ng mathematics, tapos ka. Oh, inhale. Exhale.
Sarap masaya. <laughs> Sarap 'pag gumagalaw.
Diyan ka lang muna. Unti-unti mo na yung mararamdaman yung ano, releasing ng ano dyan. Tapos, kahit hanapin mo yan, malalaman mo yung changes kaagad. Minsan, may natitirang mga ano, siyempre, it takes, yun nga, healing process, mga ilang araw, 3 to 4 days, mas magsusubside yung mga adjustment, excuse me.
Mm.
Hmm.
So, okey lang siya na i-exercise na nasa healing process o antayin pa muna after 4 days bago makapag-exercise, hindi?
Yun lang naman ang exercise yan eh. Para ka lang,
Oo.
Hmm.
oh, pag wala nga.
Pero so, okey lang naman 'pag wala lang ginagawa, anytime, okey.
Oo, tsaka ito, hindi very heavy exercise to. Huwag na yung mga tinuturo sa atin na talagang,
Mm. Naggi-gym. Oo, actually yung 30 counts, mga gano'n.
Ini-stretch. Oo.
oh, 1,
<chuckles>
May ano.
2, 3. Hindi na, ganon-ganunin mo lang yan, oh.
Ah.
Ilaro mo lang.
Mm.
Kailangan lang yan na makapaglaro lang yan sa rotator.
Mm, mm. Yung carpal ba nako-correct yun, hindi? Kasi recommend ko nga yung friend ko na may carpal tunnel.
Yes. Oh, kahit carpal tunnel syndrome, wala yun, sisiw lang yun.
Mm.
Maniwala ka. Ang dami kong videos niyan.
Mm.
Tinuturo ko na ngayon para, siyempre may mga followers tayo sa probinsya.
Mm, oo.
Hmm.
Minsan, hindi sila makarating dito.
Oo.
Tinuturo po ka. Tinuturo. Kahit severe.
Consistency lang ang ano.
Basta ano, wag lang naoperahan na. Wag naoperahan na, hindi natin pwedeng pakialaman yun.
Hmm.
Hindi pa naman, natakot nga kaya magpa-opera.
Ay, hindi pa siya
Medyo may aray lang ang treatment niyan kasi dinidiinan yan.
Mm.
Hmm.
Pero pag napanood nyo yung treatment niyan, ah, ganun lang pala. Kailangan mo lang magtiis ng konti. Tapos mga ilang araw.
Mm.
Kahit yung araw na yun, may pagbabago na yun, maniwala kayo. Tapos tuturuan ko siya ng stretching. Isang araw lang ang treatment, no?
Ilang taon na ba yung friend mo?
Hmm?
Ilang taon na yung friend mo?
Ah, mga 30, 36.
Bata pa yun, madali lang yun.
Mataba lang. <laughs>
Bata. Minsan kasi, depende rin sa edad.
Mm.
Pag kayo ay 70 na, tapos may carpal tunnel syndrome kayo, minsan malutong na kasi yung buto ng mga yan.
Mm. Oo.
Less na rin yung magiging adjustment.
Brittle na.
Oo, less na rin yung mga compression.
Mahina na yung maghilom.
Mm.
Ang tagal na niyan.
Mabagal, oo, mabagal.
Yung metabolism, mabagal.
Oo, mabagal.
Pag mabagal ang metabolism mo, mabagal na rin ang paghilom ng mga ano.
Healing, oo.
Oo.
Yan o, ganyan lang ang stretching. Pero so ito, ano na oh, loose no.
Okey na.
Mm.
Oo,
Okay na.
Okay na rin.
ilang ano kami, ilang
Rehab na to eh.
Ha? Okay na yan.
weeks yan pabalik-balik.
Tapos check mo yung balakang mo. Check mo yung balakang mo. Mag-u.
Ilang weeks na nag-rehab?
Hindi lang kami nakapag-MRI
Oh.
6 months.
ulit kung umokey yung punit pero
6 months na nag-rehab.
Pero kumalyo na kasi. Huli na na
kaya
Wala na yun.
ano.
Ano na yun? Heal na yun pag kumalyo na.
Oo. Mm.
Hmm.
Ang the best lang na stretching mo dyan, ganun lang.
Wala lang.
Parang binibaby mo. Haplusin mo na ng pau yan.
Oo.
Wala na yun. Basta pumasok ng maayos yung head humerus sa ano, rotator, sa glenoid labrum or sa glenoid cavity.
Rotator.
Goods na yan.
Okay na yun.
Walang magkakaroong inflammation dyan.
Oo.
Mm.
Okay? Thank you.
Sige, thank you.
Thank you.
Magkano po yung ano?
Dun.